Sinabi mo, binanggit mo na may mga artista din. Ito yung mga nakakasama sa Viva.
Oo. Hindi, hindi mga ibang channel. <laughs> Ibang channel.
Sa ibang channel, totoo?
Sa ibang mo, nagugulat na nga lang ako nasa message request ko, tapos nag-aano sila. Ang hilig ko kasi mag-thirst trap, yung mga sexy na mga sexy, sexy my day, na mga thirst trap lang.
Ano yun?
Siguro nadadala sila sa mga thirst trap ko kaya IG, sa Facebook, oo.
Saan yan? Sa IG.
Mahilig ako mag-post ng sexy, syempre Vivamax ako eh. So, <laughs> nakalimutan ko na yung pangalan.
Sino-sino ito? Teka muna. Mga sikat ba?
<laughs> Oo, may mga
Nagli-lead? Hindi naman.
nagli-lead eh, tapos meron mga may edad. <laughs>
Oh my gosh. Magbanggit tayo ng teleserye.
Ay, ayoko!
Hindi natin sasabihin saang teleserye ito.
Wag! Wag! Wag!
GMA or ABS?
<laughs> Ah, wag, wag! Taga-Viva din yun eh. Taga-Viva din yun.
May asawa, wala?
May asawa yun, may asawa, may asawa, may asawa.
May asawa. Gwapo.
Sakto lang, siguro ng kabataan. Pwede na.
Mga ilang taon to sa palagay mo?
<laughs>
<laughs> Sige na, Jen, mga ilang taon?
Mga 40s siguro, mga 40s. Ay, oo.
40s? Ah, gano'n.
Tapos, meron sa GMA mga 20s ata siya, oo.
So, hindi rin. May jowa din to, wala?
Parang wala naman siyang jowa. Pag napanood nila to, baka hindi na sila <laughs> mag-message sa akin.
Magbabanggit ako ng mga pangalan ng mga artista, mag-react ka.
<laughs> Wag, wag, wag!
Taka ganun daw, no? Mahina yata sa wala kasi na Romel eh, kasi mga galing sa mga ganyan.
Wag! <laughs>
So, hindi mo sila ina-entertain?
Hindi, hindi, hindi.
Kahit date lang?
Hindi eh. Hindi, hindi.
Bakit? Sayang naman opportunity. Ah, sayang the opportunity, no? Bakla yung aking thinking.
Hindi, hindi. Hindi talaga, hindi talaga.